Tingnan mo, imbis na hagdan, dumaan yung mga anak mo sa slide umaakyat. Kagaling. Eh, di ba? Oh, sige. <laughs> Sige. Ang inaakyat hagdan, dapat. Hindi eh, pero slide. Ang gagaling na. <laughs> Tuko yata itong mga anak ko. Tuko. Si Suwi na lang naiwan. Nakakita si ate. O, paano na Suwi? Remember your ano na, socks. Nahirapan siya, oh. Tanggalin ko yung medyas niya. Remove the socks natin, Suwi. Remove socks. Go, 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 go up niya. Up, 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 up. Sige nga, akyat ka nga. Sige. Tanggal ko yung medyas niya, oh. Sige. Pares talaga kayo mag-ate para kayong, para kayong tuko. Ang galing ni...
Wait lang, wait lang, kita oh.
Wait lang, Sayesha. Ading is there. Wait. Wait, Sayesha. Wait, Sayesha.
Ate.
Uy!
Oh, ate, go. Alis na!
Hmm, ate, andun oh. Up, up, up.